Nang umagang iyon, tuwang-tuwa si Goldilocks dahil sasakay siya sa bagong bili na bisikleta. Regalo ito sa kanya ng nanay niya. Ingat ka anak ha, huwag masyadong lalayo. Pagsakay ni Goldilocks sa bisikleta, gumewang-gewang siya sa simula, pero nang ipedal niya ito, para na siyang lumilipad. Napakabilis niyang magbisikleta at nang binagalan na niya sandali, pagtingin niya sa paligid, hindi na niya alam ang lugar na iyon.
Ha? Saan na ba ako? Ito ay bahagi ng kagubatan na di ko pa napupuntahan.
Nang mapagtanto ni Goldilocks na napalayo na siya sa bahay, medyo naalarma siya at nagpasyang bumalik. Habang matulin siyang nagbibisikleta, biglang may narinig siyang putok. Tumilapon siya sa tabi at ang bisikleta niya sa kabila ng daan.
Aray! Ang sakit ng tuhod ko!
Umiyak si Goldilocks dahil nawawala siya at dahil pumutok ang gulong ng bisikleta. Ngunit hindi lang si Goldilocks ang umiiyak. Tumayo siya para makita yung umiiyak bukod sa kanya. Inilakad niya ang bisikleta patungo sa kung saan nanggagaling ang pag-iyak. Sa di kalayuan, may nakita siyang maliit na baboy na humihikbi.
Piggy?
Ha? Oh, sino ka?
Huwag kang matakot. Ako si Goldilocks. Bakit ka umiiyak, munting baboy?
<laughs> Yung skateboard ko. Nawala yung skateboard ko. <laughs>
Tahan na. Tingnan mo oh. Pumutok ang gulong ng bisikleta ko. Umiyak din ako. Pero hindi naman naayos ng pag-iyak ang gulong.
Nang makita ng baboy ang na-flat na gulong, nakalimutan niya ang tungkol sa skateboard at medyo kumalma.
Ang ganda naman ng bike niya yan.
Maganda nga, pero di ko na alam ang daan pa uwi. Kailangan kong makabalik bago gumabi.
Panandali ang nawala sa isip ng munting baboy ang skateboard niya dahil naawa siya kay Goldilocks. Sinabi niya na kabisado niya ang mga daan sa kagubatan, kaya tutulungan niya siya. At baka mahanap rin niya ang skateboard habang daan. Kaya naglakad na sina Goldilocks at Gurki. Pagkaraan ng ilang sandali, isang higanteng lobo ang lumitaw sa kanilang harapan.
Ah, ang lobo!
Ah, huwag kang matakot, Piggy. Baka may nawala rin sa kanya. Hello po, Lobo.
Dahan-dahang lumapit sa kanila ang gutom na lobo.
Oo, nawala ang pagkain ko.
Pero palagay ko ay natagpuan ko na. Sino kaya sa inyong dalawa ang mauuna sa tiyan ko?
Napagtanto ni Goldilocks ang masamang hangarin ng lobo. Natakot siya, ngunit humarang siya upang protektahan ang maliit na baboy.
Sa oras na ito, may mga mangangaso sa gubat na naghahanap ng mga lobo. Mahuhuli ka nila.
Napaatras ng dalawang hakbang ang lobo.
Mga ngaso? <laughs> Oh, takot na takot ako. <laughs>
Mabilis na sinunggaban sila ng lobo, pero nakapiglas ang maliit na baboy at nakatakas. Ngunit mahigpit ang hawak ng lobo kay Goldilocks.
Ah! Saklolo! Tulong! Nahuli ako ng lobo!
Tumakbo ang lobo sa kanyang lungga na bitbit si Goldilocks.
Kakainin kita. <laughs> Pero babalikan ko at huhulihin ko ang pigi na yon.
Bagamat hinabol sila ni Gurki, di niya ito inabutan dahil hindi siya kasing bilis. Kaya umuwi siya para humingi ng tulong sa mga kuya niya. Samantala, tinali ng sakim na lobo si Goldilocks sa bato doon sa kanyang lungga.
Ayan, munting bata. Maghintay ka dito. Huhulihin ko lang yung pigi. At pagpepiestahan ko kayo mamayang gabi.
Nang lalabas na ang lobo, nakita ni Goldilocks ang skateboard sa sulok ng kuweba.
Ha? Ang skateboard? Yan ay skateboard ni Gurki. Ikaw pala ang magnanakaw niyan.
Nagalit ang lobo kay Goldilocks dahil tinawag siyang magnanakaw. Kinuha niya ang skateboard, sumakay siya dito at masayang pinagulong ito pakaliwa't kanan.
Akin na ang skateboard na to ngayon. Iuukit ko pa ang pangalan ko dito eh. Gamit ang matalas kong kuko. <laughs> Woohoo! Yahoo!
Maya-maya, si Gurki at ang kanyang mga kapatid ay nakarating na sa kuweba. Ngunit dahil masaya ang lobo sa skateboard, hindi niya sila napansin. Tahimik na lumapit si Gurki kay Goldilocks.
Piggy, naparito ka ba para iligtas ako?
Oo, huwag kang maingay, Goldilocks.
Mabilis na kinalagan ni Gurki si Goldilocks. Nang magsawa ang lobo, dinampot niya ang skateboard at nakita niyang magkasama sina Goldilocks at Gurki.
Aba, ninanakaw ba ng baboy ang pagkain ko? Yung skateboard ko! Yan ang skateboard ko! Andito pala! Kinuha mo, lobo!
Hinagis ng lobo ang skateboard sa tabi para hulihin si Goldilocks at ang baboy. Hinahabol sila ng lobo nang pumasok ang mga kuya ni Gurki. Hinagisan nila ang lobo ng maliliit at matitinik na bao nilang kastanyas. Nang matapakan ng lobo ang mga ito, natisod siya at natumba sa lupa.
Ah! Ano ang mga ito? Ang sakit ah!
Halika kayo dito mga baboy! Huhulihin ko kayo!
Gayunpaman, hindi ito naging hadlang sa lobo. Bumangon siya. Hinabol niya ang magkapatid kahit na may kumapit sa kanya na matitinik na kastanyas. Kinuha ni Gurki ang skateboard at sinakay niya si Goldilocks at ang kanyang mga kapatid.
Nakatakas tayo! Ang galing natin!
<laughs> Ang saya!
Yehey!
Napatingin na lang ang lobo sa papalayong mga baboy at kay Goldilocks.
Ah! Ah!
Huli na nang mapagtanto ng lobo na ang pagkuha ng mga bagay na hindi niya pag-aari ay isang masamang gawain. Pagdating ni na Goldilocks sa bahay ng mga baboy, isang sorpresa ang naghihintay para sa kanya.
O sige, tanggalin mo na ang takip.
Nang iangat ni Goldilocks ang takip, nakita niya ang kanyang bisikleta na naayos na. Tuwang-tuwa siya.
Oh, inayos niyo yung gulong! Salamat mga piggies!
Sumakay si Gurki sa skateboard at sumakay naman si Goldilocks sa bisikleta. Pauwi na sa kanila. Mula sa araw na iyon, ang munting baboy at si Goldilocks ay naging matalik na magkaibigan.
Adisebaba.